Ang pag-ibig sa ating Panginoong Diyos ay hindi po masusukat ng iyong gawang pangsarili lamang. Bagkus, ibigin mo ang ating Panginoong Diyos ng merong pagkilos na mula sa iyong kalooban. Tulad po ni Santa Teresa ng Avila. Ibinigay niya ang kanyang sarili sa ating Panginoong Diyos. Ibinuhos niya ang lahat-lahat. Ano po? Wala po siyang nilampasan, wala po siyang naiwanan. Bagkus, dala niya. Hindi lamang para sa kanya, kundi para sa lahat. Ang kanyang matimyas na pag-ibig, ang kanyang matimyas na pagmamahal, ang kanyang walang humpay na pagdarasal, panalangin, lalo na sa harapan ng Eukaristiya, ito ay kanyang isinabuhay. Muli mga kapatid, ang ating pong pagtingin sa mga banal, ano po, ito ba'y tinutularan? Dahil po sila'y nagiging halimbawa. Halimbawa ng pag-ibig sa ating Panginoon Diyos. Halimbawa sila ng tamang pagsamba at pagdarasal sa harapan ng Eukaristiya.